Magandang umaga mga mamshi, mga beshies, ladies na red, ate, matanda at saka bata. Andito naman tayo sa Divination Talk natin at salamat sa mga taong naging way na tuloy-tuloy ito, itong talk natin. At uh, uh, yung audience po natin is lahat na po. Uh, kasi nag-create po tayo ng isang uh, uh, page uh, pa, tungkol sa L G B T Q I A. At uh, sana po uh, mag- mag-prosper din yung uh, page na ginawa natin. At uh, yung level po ng kaalaman is kahit na elementary lang po yung tinapos nyo, okay na po yan. Pasok na po kayo sa uh, ano natin, talk natin kasi ma- maintindihan nyo rin ito. So ngayon, uh, last time, uh, nagkwento uh, tayo tungkol sa um, yung topic natin is tungkol sa uh, uh, mothers at saka sa ano uh, ano ba yon? Parang standard. Yung standard po uh, na sinusunod natin po yung standard na Godhead. So by the way, yung tema pala ng talk natin is naka-base ito sa Lord's uh, Prayer na forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Uh, da- dahil uh, ang ibig sabihin nito is kung hindi po natin ma Uh, forgive yung ibang tao, hindi po tayo ma-forgive sa kasalanan natin. Medyo hindi to madali, pero sa talk na to is i- ano natin, i, i- linawin natin. Bakit ganun? Mahigpit yung standard ni Master Christ. Ah, total forgiveness ng isang tao. Ibig sabihin, burado na talaga yung kasalanan niya. Ah, medyo mahirap i-practice sa atin yan. Kasi kahit na sinabihan natin isang tao na nag-forgive uh, tayo sa kanya, eh, andun pa rin yung sama ng loob. Hmm, maasim pa rin uh, yung muka natin. So, uh, uh, balik tayo sa talk natin. Uh, uh, lahat na po ng um, pwedeng makinig is pwede, pwede na po. Ngayon, ang pag-usapan natin ngayon sa Marites natin, sa ano ni Maring Test na napulot natin, is tungkol ito sa scandal. Nako, masarap na topic to kasi scandal. Alam niyo naman yung mga scandal. Pero, uh, eh, ano kasi ito eh, dahil sa sinasabi nating standard, dahil sa standard ng Godhead na mataas, sinabi ni Master Christ is be perfect. Hindi trying to be perfect po. Perfect po. Kaya nga importante yung presence ng mga sadhu. Mga truthful, righteous na tao, messenger, prophet, guru, acharya, at saka mga mystic mentor. Kasi sila lang po yung pwedeng magdala ng Surat Shabad or sweet melody. Sali nyo na lang si melody dyan.
So sila lang po, kasi i-plant nila yung seed sa puso mo at buksan nila yung third eye mo para makita mo yung katotohanan. Kasi kung scholarship lang yung basihan natin, eh, madaling mas, maraming mas matalino sa atin na maka-question yung kaalaman natin. Pero pag bukas yung third eye mo, ah, hindi po makamundo yung qualification, spiritual po yung qualification. At sa kasado lang po yung pwede magbukas ng third eye. Ah. Okay. So ngayon, balik tayo. Ah, tungkol ito sa scandal. Masarap yung topic na scandal. Alam mo, mga artista, mga politiko, alam mo yung mga ano, usong-uso yan pag may election, pag medyo laos na yung artista o sino man dyan, mas scandalize sila hanggang sumikat ulit. Now, eto ngayon yung ano dito, yung pag-aaralan natin kasi nakabase tayo sa sa Christian scripture, which andito naman, makikita mo naman yung mga elements nito o yung mga content nito sa Vedic at saka Islamic na teachings. Kasi uh, magkarugtong lang naman yung Christianity at saka Islam. Uh, may mga common element din yung Islam at saka yung Vedic culture. So ngayon, ano ba yung scandal na to? Actually, yung scandal is nanggaling ito sa word na skandaliso. Skandalyon yata yung, yung sa ano ito. Ibig sabihin, offense. Alam mo yung ang hilig-hilig natin sa offense. Hindi tayo dapat ma-offend kasi yung sensibilities natin, yung mga feelings natin, yung pag-iisip natin, hindi tayo pwede ma-offend kasi may human rights tayo, may karapatan tayo sa tao. Ah, medyo ah, ah, mataas yung pinanggalingan natin. Galing tayo sa mayayaman na pamilya, respectable na family. So, alam mo yung gano'n, madali kang ma-offend. Pero, ang idea talaga ng offense sa spiritual practice, which actually, ano, is, uh, or to, ang ibig sabihin, ma-offend ka, nakabase actually yung idea nito sa trap. Yung isang hayop is matrap siya. Or, kung sa application sa tao pa, isang may isang situation na maging dahilan na matrap ka. Uh, or ma-snare ka, maisahan ka, maloko ka, or maano ka dyan. Basta magkasala ka. Yun yung ano niyan. So ngayon, once na nangyari yan, ang mangyayari is, ang gagawin ng isang tao, ah, mga mamshi, besos, ladies and retro, matanda at saka bata, handsome, tall, and dark guys yan, mga L G B T Q I A, <laughs> is mag-deny ka, mag-refuse ka, or dumistansya ka sa bagay na kung saan ka na, na, na scandalize or na offend. Okay. Kasi yung offense na to is parang uh, kinoconsider ito na stumbling block.
Sa pupuntahan mo o kung sa ano man ang tawag mo dyan. Maraging siya stumbling block. Yung parang ano, yung parang pagkatisod, pagkasala, alam mo yung ganun, hindi, hindi ka makaabot sa pupuntahan mo. Yun yung ano dyan, yung pinaka-point. Okay. Ngayon, ang sa spiritual practice naman, pag na-offend ka, uh, mag-refuse ka. Uh, iiwas ka or hindi mo ma-hold yung position mo. Ibig sabihin, kung may gagawin ka, hindi mo maituloy-tuloy ay yung pagsunod mo sa sadhu or sa Godhead or yoke ang tawag dyan. Hindi ka na yoke ng maayos, hindi ka natalian ng maayos ng katotohanan. So ngayon, ang lalabas sa'yo is pride or magagalit ka. Tandaan nyo, pag na-offend yung isang tao, yung unang matouch sa kanya is pride niya, yabang, o galit niya. Medyo matindi yung rage na to. Uh, so ngayon, mag, magagalit siya at saka magiging bitter yung tao. Yan yung clue niya po na na-offend yung tao. Magiging bitter siya, makikita niya sa mga salita niya, actions niya. Ang dami akong na-observe na ganyan. Yung mga iba, mga nauna sa akin, yung mga iba, mga baguhan pa. Pero dahil sila po, medyo mahihina po yung grasp nila ng ano, ng ng mga principles minsan, hindi nila na-notice na lumalabas talaga. Minsan tayo rin, nagiging biktima rin ng ganyan, pero na- nako-correct po. Ah, minsan, yung iba talaga hindi nako-correct. So, ito yung isa sa pinakamabigat na test sa isang mananampalataya or taong gusto niyang mag-mature spiritually from child, boy o girl into man or woman. Ito yung hindrance sa apotheosis na tinatawag. Isa sa mga mabigat na hindrance. Kasi ano siya eh, babagsak talaga siya nito. Uh-uh. Yung anger niya, yung pride niya, ha? Maganda kaya ako, matalino kaya ako, magaling kaya ako. Uh, alam mo yung ganun. Tapos mainis ka, sino ka ba, ha? Mas magaling ka ba sa akin? Mas matalino ka ba sa akin? Yan ang sinasabi minsan, okay. So, instead na makafocus ka sa spiritual practice mo or sa guidance ng sadhu, prophet, messenger, righteous, truthful na tao, guru, acharya, or mystic mentor mo, wala. Ma-sidetrack ka. Ang dami akong nakita niya na Gusto sana nilang matuto, pero once na nailagay sila sa isang circumstance, eh, pasensya na. Pero minsan lumalabas yung kababawan natin. Pero ayaw natin tanggapin na mababaw tayo. So, pag dumarating yung time na naging mababaw tayo, eh, yun ang problema. Isa din yan sa concern ni Master Christ actually nung nag-ministry siya. Lahat ng mga sadhu po, yun yung mga ano nila. Pag nabasa nyo po, yung mga writings ng mga sadhu talaga, grabe yung ano nila, yung pag-go against nila sa mga ano, yung mga ganitong klaseng mga mentality. Pero dahil uh, modern daw tayo, eh baka hindi na mag-apply sa modern na tao. Kasi patay na naman sila eh. Uh, yung mga sadhu ngayon, medyo mabait na. Hindi ganun ka-vocal dati. Uh, talagang ano, uh, pag may offense talaga, ibang klase sila. I-correct nila. Hindi in the sense na na-touch yung pride nila, grabe yung anger nila, naging bitter sila. Hindi po. Hindi po ganun. So, pag pumasok po yung anger o rage na tinatawag, papasok yung depression, ha? Magiging parang akala mo, ha, ikaw na lang mag-isa sa mundo, ikaw na lang tirang tao sa mundo. Ha? Wala na makakaintindi sa'yo. Ibig, yung ano lang, point lang dyan is, ano kasi, uh, medyo may mali lang, na-offend ka lang. So, sabi nila, pag may karapatan ka at saka na-offend ka ah, ng isang offender, ipaglaban mo. Ah. Dapat tao rin yung tumulong sa'yo, justice system, may police, military, ah, o kung ano man dyan. Ah. Kasi may karapatan ka dahil, may rights ka bilang tao. Okay. So, hindi po karapatan ng tao yung pinag-usapan natin dito. Ah, ibang topic to. Hindi po legal yung pinag-usapan natin dito. Spiritual po. Ha? Kasi kahit si judge man o si attorney tutulong sa'yo, pagkaharap mo na si kamatayan, wala rin si magawa. Ha? Maging subject din sila sa power ni death po, ni kamatayan. Hindi yun naisip ng ibang tao. Akala nila madali po yung, ha? Madaling mag-cross-examine si kamatayan. Ha? Wala pa pong nakalusot sa kanya. Ha? Wala pa pong naka-onse kay kamatayan. Ha? Yan yung isipin natin. So ngayon, ang nangyari sa mga taong na-offend sila is parang feeling nila control sila ng circumstance. So mag-lash yan sila, magwala. Ha? Gagawin nila lahat, ha? Para mag i-avenge nila. Parang mga Avengers sila sa D C at saka sa Marvel Comics. Alam mo yung ganun. Ha? Ha? Maghiganti sila. Pero, ito po yung tanda ng spiritually mature na tao or man or woman. Dito po natin makikita kung paano siya mag-handle ng offense. Kasi may mga taong nagwawala talaga, ha? Yung tendency talaga nila na maging bata, napakalakas po. Mm-mm. Vengeful po sila. Parang mga ghost or mga demons yung ugali nila. Pero okay lang.
So, ngayon, once na bumagsak sila, uh, buti sana kung mabless ka ng sadhu, aakyat ka ulit. Eh kung hindi, talagang babagsak ka talaga. Baka ma-mental hospital ka. Ay, nako. Buti lang sana kung sa medical hospital. Pag sa mental hospital, medyo mabigat po yan. Okay? So, actually, ang basis ng offense, ang basihan po is yung expectation po natin. Kasi, center tayo ng universe, believe na believe tayo sa talent natin, sa kakayahan natin, ang galing natin. So, akala natin yung expectation natin is tama palagi. Ah, may tama ka naman dyan. Kasi minsan tama ka rin eh. Okay. So, pero, yung expectation mo, rising expectation, yun minsan yung nagiging cause ng problema mo. Ah. So, ganon yan. Okay. So, hindi na, so pag nangyari pala yung offense, is hindi na natin alam kung alin yung tama at mali. At saka, yung example dito, tandaan nyo ha, sa kay Adam and Eve. Ha? So, yung mga tao pala na na-offend sila, hindi na nila alam kung alin yung paniniwalaan kasi puro tingin nila, puro sinungaling yung mga tao sa paligid nila. Baka yung binabasa nila sa newspaper, sa libro, puro kasinungaling. Kahit na scripture nga para sa kanila, kasinungalingan. So ngayon, tingin nila, ang whole spiritual practice, Christianity, Islam, or kung ano man yung spiritual practice mo, is puro kalokohan, pagpepera, ha? Panloloko. So ngayon, na-disillusion sila. Nawala yung illusion nila sa katotohanan. Ngayon, yung iba dyan, magiging atheist. Yun yung hindi alam na mechanism ng mga atheist na hindi na sila naniwala dahil na-disillusion sila sa mga tao ring mali din yung pananaw. So dahil na-disillusion sila, uh, akala nila is yung expectation nila tama, mali. Kasi si John the Baptist nga po, nagkamali din. Na-scandalize din siya or na-offend din siya kasi nagtanong siya, meron pa ba kaming aantayin? Sabi ni John the Baptist na ano siya, kasi iba yung expectation nila. Alam mo dati yung expectation lang dumating si Master Christ, yung isa sa mga kilalang sadhu sa Christianity. Akala nila magiging leader yon. Political leader, i-topple down yung Roman Empire. Mali. <laughs> Mali yung pagkaintindi nila. Gira yung pagkaintindi. Parang gira ngayon. Hindi, hindi yun. Iba yun. Spiritual warfare. So, ang mangyari, magdududa na sila. Kahit sabihan mo sila ng katotohanan, hindi sila maniniwala. Kasi magaling kasi, matalino nga sila. Ha? Nakita nila yung katotohanan na puro kalokohan lang. Ang totoo dyan, mali yung expectation nila. Mali yung pagkaintindi nila. So, napakatalino nila. Ah, okay. So, ano, na, ano yung pinanggagalingan ng At mga bagay na kung saan nanggagaling yung ano, yung ma-scandalize ka or ma-offend ka, mga mamshi beso sa inyo, siyempre tumatanda sa kabata, at saka mga handsome, tall, and dark na guys yan, saka mga L G B T Q I A. Ano, saan po? Dahil po ito sa eros, ano yung unang mali dyan? Yung personal mo na opinion. Akala mo yung personal mo na opinion is opinion ng Diyos. Oh. Ngayon, magbabasa ka ng scripture, eh wala ka namang tamang guidance. Akala mo alam na alam mo. Kasi matalino ka nga eh. Ang galing ng logic mo. Ah, okay. So, alam mo yung tama at saka mali. Hindi mo alam, yun din yung nangyari kay Adam and Eve. Um, alam niya yung tama at saka mali. Nagkamali si Adam. Perfect na siya. Ikaw pa kaya? Ah, pero sige lang, ganun. I-maintain mo lang yung kayabangan mo. May, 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 may pupuntahan ka rin yan. Yung pangalawa, yung may mga taong personal advantage ng iniisip nila. Alam mo yung mga bread and butter believers, mag-pray tayo na i-fulfill ni God yung wish natin. Okay, magiging tanyag tayo, magkaroon tayo ng maraming uh, pera, uh, kayamanan, uh, magiging sikat tayo, uh, magiging powerful tayo na politician dahil kay God. Alam mo yung ganon. Uh? Ayaw na ayaw sana ng Godhead yan, pero mali yung pagkaintindi mo. Kasi akala mo, pwede mo gawing trapo yung Godhead. Alam mo yung ganon? Ha? Pagpipirahan mo si God, bibili ka ng property dahil kay God. Alam mo, <laughs> ang galing ng ganon, pero sige, okay lang yung mga ganon. Ang isa dito is, ha, ah, alam mo yung personal convenience mo, play safe ka palagi. Ah, sasakay-sakay ka lang. Ah, hindi ka mag-take risk. Ah, sasakyan kita, sasakyan mo rin ako. Alam mo yun? Sasakyan mo lang yung pani, yung idea ng Godhead. Ah, para sa tingin mo, sasakyan ka rin ni God. Hindi po. Ah, hindi po tao yung Diyos na pabago-bago yung isipan niya. Okay. So, tatlong bagay lang mo. Opinion mo, advantage mo, at saka comfort mo. Ha? Alam mo yung ganon? Uh, sige, magsaserve ako kay God kung andan na yung temple, andyan na yung church, magsaserve ako kay God kung ando na yung bank account, may na-deposit na, alam mo yung ganon, may sasakyan na, magsaserve ako sa kanya. Alam mo yung ganon, na nakaupo ako palagi sa gitna, ako yung mag-speak, ako yung speaker, alam mo yung ganon, ako yung person in authority, uh, alam mo yung ganon. <laughs> Comfort, hindi po yan, eros po yan. <laughs> Kaya nga yung mga sage talaga, mga sadhu, Prophet, mga messenger, mga guru, acharya, at saka mga mystic mentor, pa, sa baba sila, ayaw nilang dyan sila sa limelight. Pero okay lang yan. So ngayon, uulitin natin, ano yung mga symptoms na tinamaan ka ng offense or disillusion ka? Or uh, ano ka pala, uh, na-scandalize ka. Una is na disillusion ka. May mga illusion ka tungkol sa truth. Eh, hindi naman yan yung truth. Illusion mo lang. Ah, pasensya na ha. May mga kakilala tayong si Illusion sa Facebook. Hindi po ito kasali, si Illusion. Ah, may sariling programa si Illusion. Okay. So, yung idea, this is fairy tale, yung pagkaintindi natin ng Godhead. Alam mo yung, uh, alam mo yung masaya palagi, walang problema, alam mo yung ganun. Unrealistic na idea ng image ng Godhead. So, ang iniisip natin na kung ano yung ginagawa ng iba, yan din yung gagawin natin. So, kung yung mga taong hindi naniniwala is mayaman, dapat yung mga believers mayayaman. Mas mayaman pa sila. Kung yung mga hindi naniniwala, atheist, is uh, matalino, dapat yung mga believers mas matalino. Alam mo yung mga, yung mga ilusyon kang ganun, ha? Kung nakamansyon yung mga hindi naniniwala, dapat mas malaki pa yung mansyon ng naniniwala. Alam mo yung may sasakyan, malaki yung bank account. Eh, fashion of this world tawag dyan. Ang tawag dyan is idolatry. Ha? Gumawa ka ng image ng Godhead according sa idea mo. Idolatry po yan. Ha? Na-disillusion sila sa idolatry nila na pinagbabawal yan sa commandments. So, walang idolatry dapat. Pero masarap yung idolatry. Ganun talaga yan. So, yung pangalawa is ma-disengage ka, iiwas ka. Ha? Distansya, amigo, amiga. Ha? Lalayo ka sa katotohanan. Dahil may mga bad eggs dyan, ha? Bad tomatoes sa simbahan, sa church, sa temple, akala mo lahat ng tao is mga bad eggs at saka bad tomatoes. Ah, akala mo ng teachings dahil yung Christianity, ang daming tarantado, loko-loko dyan, mga siraulo. Akala mo yung Christianity is para sa mga siraulo, loko-loko at mga ano, ah, mga kriminal o mga ano. Hindi po, mali po. Kaya nagdistansya tayo. So, yung dis- disengagement natin sa Bhagavad Gita po, uh, example, attraction and repulsion yan. Uh, pleasure and pain. Yun yung ano, yung mechanics ng eros. Yan hindi nakikuha ng iba. Kaya nga, ang uh, ano, eto yung masarap pakinggan. Kasi ginawa din niya ni Peter. Ginawa ni Peter kay Christ mismo. Ah, naging scandalize si Christ, na-offend niya si Master Christ. Ano yung ano yung ano Ano yung tawag ni Master Christ kay Peter? Ha? Get behind me, Satan. Okay, ulitin ko, ha? Get behind me, Satan. Satanas ang tawag ni Master Christ kay Peter dahil ah, yung utos ng Godhead is ah, naging hindrance siya. Naging offender siya sa commandment ng Godhead. Ah, instead na may mission si Master Christ na i-save yung mga tao, ayaw ni Peter, gusto pa nga niyang proteksyonan si Master Christ. So, anong tawag ni Master Christ kay Peter? Satanas. So, yung mga tao ah, na malakas yung eros nila, hindi nila naintindihan yung ibig sabihin ng agape or perfect love, total forgiveness. Eh, bahala na kayo umintindi sa sinabi ni Master Christ. Satanas daw yan eh. Yung pag-uugali na yan. So, kahit na magsimba ka, ah, pag hindi mo sinusunod ah, yung instruction ni Master Christ, hindi mo isinasabuhay, simple lang po yan. Satanas po yung kategory mo. Eh, hindi naman masama at all si Satanas. In fact, si Satanas, kung anong hihingin mo, ibibigay niya sa'yo. Eh, di ba mabait siya? Hindi ma... Sa totoo lang po, hindi masama si Satanas kasi yung hinihingi mo, ibibigay niya. Kaya nga tawag ni, sa, ni Master Christ sa mga tao nga, ah, yung personal ah, convenience, personal advantage, kasi yung personal opinion nila, mas importante pa sa commandment or instruction ni Master Christ. Satanas po yan sila. Ah. So, bahala na po kayo. Ah, ikaw na, kayo na lang po umintindi. Eh, marunong naman kayo magbasa. Babasa-basahin niyo lang po yung Bible niyo. Satanas po yung kategory niyo. So, kahit magsimba ka, ha, kahit lagyan ka pa ng ash sa noo mo na Ash Wednesday, ha, kahit lumuhod ka pa dumugo yung ha, ha, tuhod mo dyan, ha, kahit na balatan pa yung katawan mo every Holy Week, eh, pag yung pinagbawal ni Master Christ, yung instruction niya hindi mo nasunod, simple lang po, Satanas po yung kategory mo. Okay. So, sana po wag kayong mas-scandalize sa ganitong sinabi ni Master Christ. Okay. So, wag na po kayo maghanap ng Satanas na hindi niyo makita. Kasi mismo si Master Christ nagsabi, tinawag niya si Peter na Satanas, doon ka sa likod ko. So, pag hindi niyo po sinunod yung every word na sinabi ni Master Christ, eh, simple lang po, Satanas. So, pag yung sadhu po, na-associate nyo Yung mga prophet, messenger, guru, acharya, mga righteous, truthful na tao, at saka mga mystic mentor. At pag yung instruction po nila as representative ng Godhead po, hindi nyo po nasunod, eh, simple lang po yan. Satanas po yung kategory nyo. Pero may, ano, may maganda rin po yan. Kasi magkaroon pa rin po kayo ng chance. Katulad ni Peter na magbago po. So, depende sa inyo. So, pag-isipan po natin kung ano yung mga ideals natin, yung standard natin. Basta yung sinabi ko last time, yung standard po is standard po ng Godhead. Agape po, perfect love, total forgiveness. Alam mo ganun. Perseverance, patience, understanding. Hindi po installment yan, hindi po partial. Perfect kasi yung requirement ni Master Christ. So, sana po may napulot kayo. Hindi po kayo kinokondemn. Binibigyan lang po kayo ng idea na yung standard po ng Godhead yung dapat masunod. Wala pong installment yan, ha? Wala pong uh, tawaran po dyan. Kung ano po yung instruction, ganun po yan. Ha? Hindi po, hindi po tayo magkailangan mag-construct ng temple or ng mga churches o mga religious center na million-million po. Kasi yung temple po na gusto i-build ni Master Christ, nandun po sa katawan natin. Okay. Mag-forgive lang po tayo. Yan yung path towards peace. Kaya nga walang peace of mind yung ibang tao. At saka yung path papunta sa uh, maintindihan natin kung ano yung mood or feeling ng mga perfect na devotees or Rasika Bhaktas or perfect lovers ng Godhead. Okay. Yung mood ni Master Christ ng mga sadhu. Okay. Thank you po sa time nyo. I hope so may napulot kayo. Open na po tayo sa lahat. Uh, hanggang sa susunod po, pag-isipan po natin na maayos. Thank you po at uh, bye-bye.